Narinig natin wa! Siya rin sa
Ano sinasabi ng lalaking yun? Hayaan mo siya.
Pati extra siya rin.
Oh, kayo ho ulit. Ano ba talaga ang inyong pakay? Alam mo kasi, naghihintay ako ng isang mabubut na mabuting bagay. Ilang lintik na papatay ng mga tao at sisira sa kanilang mga bahay. Iminungkahi ko, malaki. Ikaw, iminungkahi ko na sa ating bagong kapitan na bumili na bumili ng pagpaparayos o panghuli ng mga paputok, ay panghuli ng kidlat, subalit paputok, kwitis at pambayad sa repike ang binigyan nila ng pansin. At biglang kumidlat. <laughs>
Siya rin yung sound effect.
Ah, ganun po ba? Mauna na ako. May lakad pa ako. Sag Saglit lamang.
Sean. Sean.
Alam mo ba kung saan ham? Mapanganib. Labi. Labi. Sige po. Mag-ingat ka. Isa nga pala. Tumakbo ka. Takbuhin mo!